Yung sa nag-request nga pala nito, ano, ito na. Dito na tayo, ano, pasensya na at medyo natagalan. Small hub. Yan. Harap at saka sa likod. Yun, yung brand is Motaro. Motaro brand. Yan, tapos lalagay natin siya sa Shantara na rim. Yan, one point four by seventeen. Yung gamit nating spoke, ito. Yan, mayroon tayong one six one and one eight four. So ayan guys, abangan nyo. I-assemble natin, ano, i-align, tapos malalaman natin kung anong spoke. Ang align nito is Kalisa. Ay, hindi, hindi. Oh, Kalisa. Kalisa style. Tsaka stock lang daw sa likod, stock. So, let's go. Kaya kailangan pa natin tanggalin to. Yan, ito na nga pala guys, ano, ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-assemble, ano. Ayan, basic tutorial lang naman ito. Uh, madali lang naman sundan. Ayun, magsisimula po. Nagsimula po ako sa loob, ano, palabas. Pero ang dapat na align po nito, ang assemble po dapat nito ay papasok, ano, kasi ba, mag, ano po kasi babangga, mag, ano yun? Uh, sasabit po kasi yung uh, brake, brake pad. Ayun, tama, tama. Uh, sasabit po kasi. So depende na lang po yun sa mag-a-assemble din, ano, sa ano nyo, sa motor. Pero kadalasan po kasi pa ano talaga yan, papasok. So yung ginawa ko naman nito is palabas. So mamaya may ipapakita ko sa inyo uh, sa bandang ano, uh, dulo nito, yung ano naman, yung isang align naman niya, ano, isang part. At uh, kung anong spoke naman yun, ibang klase naman yun. Pero ito, dito muna tayo guys. Focus muna tayo dito. Kaya yan, uh, dinidiin ko siya. Ayun, uh, ang dahilan po niyan para hindi po siya lalaban. Ayun, pag uh, ikinabit nyo na po yung nipple, ano, ayan o. Oh. Lalaban po kasi yan na medyo aangat. So itataas niya po yung rim. So mahihirapan po kayo mag-assemble. So ayan na po, nabuo na yung kalahati, ano.
Kita kita ka sa vlog ni Manay April.
So yan, bago nga pala nabuo yan guys, uh, mahirap.
Si April ka sa vlog.
Mahirap siya i-assemble kasi nga uh, halos isa, isa't kalahating ikot lang, halos kaka kumapit lang po yung spoke.
Kato mga rim niya gipangdala niya to tanan. Kita Jay. Wow, nag-request ako sa tong rim ba mga fourteen, mga sixteen niya ako lang pangita mga rim niya mo nay.
Kasi nga kapos yung spoke. So ito na naman, uh, dinala na naman ng customer to, nabili niya na naman tong spoke.
Dalaya.
Na ipinaano niya sa akin, pinagawa. Kaya medyo nahihirapan ako. Yan yung isang challenge para sa akin, ano, pag yung spoke na bili na ng customer tapos ipapa-assemble sa akin. So ganon yun kasi napapanood din nila sa YouTube. Yun na, yun daw ang gamit, mga ganon. So yun. Uh, wala akong magawa kundi sumunod, ano. So ayun, nagagawa ko naman. Nga lang may mga ano ako na medyo hindi rin tama yung iba na nagtututorial. So ito yung buo guys, hindi pa yan na-align, ano. Yan, nabuo pa lang. So abangan nyo mamaya kung paano ko yan uh, i-align, ano, paano natin i-align. So punta tayo dito sa bandang likuran. Yan, ito. Ito yung nasa uh, hub niya sa likod. So ang papa-align ng may-ari dito is stock lang daw, ano. Uh, labas, uh, loob at saka labas ang spoke nito. Ayan, so inuna ko yung pa loob na part, ano, pa loob na part. Ayan, papasok. So isa-isa yan, tapos medyo laktaw-laktaw na isang butas, ano, paano mag-assemble. So may mga tutorial naman ako diyan, uh, kung paano mag-assemble, ano, ng spoke. So ayan na siya guys. Ayan.
Yan.
So kailangan na naman siyang uh, i-press na naman, ano, idiin, hilahin. Ayan, pataas naman siya. Yan. Yan, ganun guys, ibabalik ko yun sa pataas. Kasi ngayon nga, gaya ng nabanggit ko, lalaban po kasi yung sa spoke, ay sa rim, pag inassemble. So ayan, medyo fast forward tayo guys, ano. Yan, ganun siya. So magsa-shoutout po muna pala ako, ano. Uh, shoutout po muna sa mga masugid nating ano, uh, nanonood, ang uh, subscribers dito sa YouTube channel ko.
Hmm.
So ayan, mega mega love shoutout ano kay John Baula.
Ano?
Ayun, uh, shoutout Lods. Mabiyayang araw sa ating lahat, panibagong araw at karagdagang kaalaman para sa lahat na ang video na ito. Ayun, nag-comment po siya dyan yung sa paano mag-assemble ng spoke, ano. So ayan, uh, ito pa si Kabayan Adventure T V. Eh, mas maganda yung twisted na spoke. Ayun, uh, lighten yun, uh, sub, tulad nung ginawa nung taga Nueva Ecija. So yun naman guys, uh, ano naman yun, magkaiba naman kami ng ano, ano, uh, paraan, ano. Yung sa kanya naman, yung content niya is yung mga ganon, mga twisted, ganon. So ayan mo Lods, darating din tayo dyan, ano, uh, darating din tayo dyan. Kasi ano naman eh, sa akin kasi, uh, marami na akong mga upload video, marami akong mga video nito, pero ito lang talaga, si, sa totoo lang, uh, storytelling tayo, no. Uh, nawalan talaga ako ng gana. Ayun, sa totoo lang, marami marami ako mga nagawang mga video na halos punong-puno na tong mga ano ko eh, memory. Uh, nga lang, hindi ko lang na-upload kasi tinamad talaga ako. So ayun, ngayon, uh, mag, ano na ako, uh, magti ten K subscribers na dito sa YouTube. So doon lang, parang may nag-inganyo sa akin na sayang, sayang dol, sabi nila. Kasi nga ganon, yung mga talent mo kaya napapanood nila. Nanghihinayang sila. Kaya ako rin, napansin ko, kaya sa nung twenty twenty-four, uh, nakailang upload lang ako ng video nun.
Yun lang.
Ah. Yun yung masakit. Dito. Ayan siya. Lumagpas. Lumagpas siya. Ayan, no. So, ano kasi siya? one, uh, one eight four. So, ayan. Nalampas yung kalahati. Ayan, oh, ang haba. Grabe. Haba talaga. Yan, ito naman yung sa harapan, ano. Ayun, i-align ko. So, malapit na matapos to, guys. So, ayun. Bago po sana matapos ang video, no. Uh, please, paki-comment nyo naman kung saan uh, lugar po kayo, ano, na saan ang lugar umabot ang video ito. Ayun, kung taga saan po kayo. At yun, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe, guys. Baka, ano, para maabot ko naman yung ten K, ano. Yun, uh, nakikiusap na lang po ako. Ayun, naglalambing po ako sa inyo. Ayun, sana makaabot ng ten K. Ayun, para medyo ganahan naman po ako. So, ayan, pinupukpok po yan para po siya lumapat, ano, lapat na lapat yung spoke. Ayun, at mahigpit, mahigpitan natin siya. Ayun, kasi nga, gaya na nabanggit ko, kakaunti lang po yung kapit niyan. Nakailang ikot lang yan. So, parang pang ano lang talaga to, pang motor show. So, ito na siya guys. Yung finish na. Tapos na siya. Pero ayun, ang problema natin. Ano. Ayan talaga siya. Hindi talaga siya fit na fit. Ano. Ang laki ng ano. Ang layo. Oh. Kaya pinaka ano talaga dito dapat itong one seventy. Ayan siya. Yan talaga dapat one seventy. Yan. Sagad. Ito ang layo eh. Yan, ang lalim pa oh. Ang lalim. So ayan, one six one. Pero goods na rin to. Yan ang kadalasan ginagamit nila, no? Kasi itong one seventy kasi wala siyang maliit yung ten. eight kasi ito. Kumbaga oversize siya. So kailangan mo pang lakihan tong butas ng ano, butas ng rim. So ayan na guys. Tapos na yung ano, dalawang hub na to. Ito siya. Yan, so ito na nga guys, ayun, natapos na natin. Ano, ito yung sa harap. Ang tawag po dito ay kalisa, ano, kalisa style na align. Nakatayo po yung mga spoke. Ayan, pero nasa labas siya, no. Ito naman yung nasa likod, ano, stock uh, na align. Ang gamit na spoke is one eight four.
No, ako gani, no, ako gani nagpainit tubig no.
So ayan na po siya guys. Ayan yung itsura niyan. Yung kinalabasan nung natapos na siya. Ayan, so napakaganda, no. Ito naman yung one eight five, one eight four. Pamaypay.
Ang gamit naman na spoke dito is one eight four, ano, kaya pamaypay siya, medyo nakahiga ng kaunti. Ayan. Ito naman yung ano niya na nakalagay na yung disc brake. Ayan po yung disc brake niya pala, disc brake. So ginagamit po nila ito pang motor show.
Ito yung isa.
Ito naman, one, ano din, one eight four din yung nasa likuran.
Naka Eat My Dust.
Ayan.
sixty eighty. Naka sixty eighty.